Oh!
Sige na ah.
Super Ringo!
Yeah, boy.
Super Ringo, man.
Awan ice tayo sa no atangay.
Nge, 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 the Lovers Paris of the Year.
Aray!
Sino to eh? Oh.
Birthday niya.
Ha?
Damdamadatan Wala yung ano, yung
Batiin mo rin ah.
Akala ko nawawala to eh.
flash. Wala yung light.
Asing wa.
Damdamatan.
Ano yan?
Mga lakabay ice no, tuloy-tuloy di inom.
Andiyan.
Baka hindi nagre-record, pre.
Nagre-record yan, oh. Ito mo, umandar yung oras, oh.
Na naman.
May ilaw.
Imo!
Sige na ah, Jeb.
Papakita ko kay Auntie Trins bukas to. Huwag mo akong sapakin, <coughs> Jo. Masakit eh.
Maso, maso.
Nasasaktan na si Jim Jim. Yung po.
Nung subukan mo yata ako, Adre. Huwag mo subukan, baka magsisi ka.
Gusto mo mag-drive, hindi?
Ito na yung susi.
Gusto mo kumuha ng ice, hindi?
Nagkinauna ka mag-ayos kayo ba?
Ito yung susi, oh.
Ay pre, i-drag, i-video kita.
Susi, oh!
Jim, Jim,
Habang nagdradrag race.
Susi ng Ferrari.
yung siko mo, ilayat mo, ilayat mo.
Susi ng Ferrari to.
Yan, yan si Jim Jim.
Sama mo siya, oh, kuha kayong ice.
Racer yan.
Yeah.
Giniginaw na. Huwag ka munang tutulog, ah.
Si.
Okay, nam, kami nga kanina pa dito.
So fast, man.
Binuhusan naman ako, giniginaw na tuloy ako. Binuhusan nga.
Okay, nam training.
Training.
Ah!
Sino yung training na yan?
Susi man, Dre.
Training. Oo, oh, i-shot mo muna. Kaya lang, alis muna kami.
Ayan,
I-shot mo muna.
Saan mo muna?
Para hindi ka malagpasan.
Wala na uyosi.
Siya daw bida dito, si Jim Jim.
Ako ba?
Wala na, bili.
Oh.
Yeah, mu, mu, mu.
Ah.
Ah, side oh.
Tama na ah. Oh, huwag ka na magpulutan. Mamaya ka na magpulutan pagdating mo.
Peace.
Oh, sa'yo muna ko na.
Vlogs. Oo.
Ah, mga bata.
Sa'yo.
Shock manan.
Ay, oy, buang. Kakatapos ni Louie, di ikaw.
Yan.
Alangan naman si Louie, tapos ako na naman, tapos ikaw.
Yan ang pinakabida.
Yan.
Siyempre!
Yung yosi doon sa kwan, aquarium.
Pare, pakita mo yung muscles.
Yung yosi doon sa aquarium, nasaan na?
Yan nga yun, sa akin yan. Meron pa isa doon.
Wala na nga, oh.
Ito na lang, oh, bili ka na lang sa plaza.
Hindi pa hindi.
Ay, ay, Parting!
Ito na nga lang, bili ka sa plaza bukas pa.
Okay, nagbangon ka!
Sa 10 kaha ko yan, sa 10 kaha yun, ah.
Eh, press, mahulog, mahulog, press!
Binili mo.
Kaya na ta, 10 kaha.
Nandiyan ni Jan Jan, oh.
Next. Next.
Oh.
Picture mo naman kami!
Yung mga gwapo naman dito.
Oh.
Oh, yun, oh.
Kaya nga, sino bang...
Yung mga cute, cute, cute.
Ay, tatlo, bawal.
Tungik, yung pinagitnaan, si Rico yan eh.
Hindi, maganda yan. Oo nga naman, adi yan.
Picture ba yan?
Oo, oh, oh. Video!
Yan daw, yung
Mo, bukas, ililibing na ako.
Asawa nung birthday celebrant!
oh, yan, yan.
Tapos na, tapos na.
Yan yon.
Aso yan. Aso yun, aso.
Ayun, yan may birthday, oh.
Oh, ito ang gwapo. Huwag mo na kunin yun. Mas gwapo ako kaysa...
Nakatapos
Tapos na birthday niya, birthday ko na ngayon, 18 na eh.
Hindi, yung isa sausaw.
Bye-bye, bye-bye, bye-bye.
Yung isa birthday.
Bye-bye na, bye-bye na.
Bye-bye.
Bye-bye na.
Bye-bye ka na.
Bye-bye!
Bye-bye.
Upload mo yan, ah. Upload mo yan, ah. Friendster, ah.
YouTube! Ay, hindi, YouPorn!